Good morning, guys! For today's video, magluluto tayo ng uh, sinabawang tahong. Ayan, gagawa tayo ng soup. Kaya samahan niyo ako dun sa kusina para pakita ko kung paano ko lutuin. Yan, meron na tayong dahon ng sili, tahong, sibuyas, sibuyas pala, tsaka luya. So ito, nagpainit na ako ng kawali o kaldero. Yan. Init na yan. Dali lang po. Lagyan na natin yung luya. Sunod natin ang sibuyas. Sunod natin ang tahong. Kakamayin ko na. Yan ang isang kamay natin. Ayan. Sarap. Kataba eh. Lagyan tayo ng patis. Soy sauce. Ito, patis. Yan. Patis. Buksan natin. Ayan. Haluin.
Yan. At takpan natin mamaya. So, makikita ko mamaya sa inyo pag lalagay ko na yung dahon ng sili. Yun, uh, kwentuhan muna tayong konti habang hinihintay pa natin yung uh, ano niluluto natin na tahong para bigyan, lagyan ko ng tubig mamaya. At yung mga gulay sasabay na natin. So ngayon, kwentuhan muna tayong konti about sa mga buhay-buhay natin. Tulad dito, yan, uh, Saturday, day off ko. At yun, galing kaming nag, nagsimba kanina, five to six thirty. Ngayon is seven twenty-four na ng hapon, gabi, Sabado. So, Monday pa ang balik ko ng work. Saturday, Sunday, off ko. So, kung hindi nyo natatanong, yung trabaho ko ay sa, sa furnitures. Uh, sa wood shop ako. Kami ang nag uh, assemble ng mga tables and chairs ng mga school. Dinideliver namin pag may order. Minsan nagdi-deliver kami uh, twice a month, thrice a month, something ganun lang. Pero maramihan. Ngayon, kung mga, yung mga kaibigan ko nasa Winnipeg, kasi galing kaming Winnipeg, kung gusto nyo, kung magmo-move kayo dito, pwede ko kayong tulungan sa ipasok sa work namin kasi hiring sila like uh, forklift operator, shipping, receiving. Yun. Uh, makikita nyo naman sa, ano, sa online yung hiring sa amin. Maganda naman ang sahod doon. Uh, yun. Um, uh, maki-, uh, i-P P M ko na lang sa inyo yung name ng company. Uh, tapos, kayo na lang mag-submit ng resume nyo. Or kung nandito kayo sa Abbotsford, uh, i-submit nyo para i-message nyo ako, P M nyo ako para matulungan ko kayo at ma-refer uh, sa boss ko kung wala pa kayong trabaho. Tapos, uh, yun. Uh, Monday to Friday lang ang trabaho namin, eight to four thirty, isang shift lang kami kasi di naman malaking company ko, marang ano lang, family business lang. Pero okay naman, mababait yung mga boss ko. Uh, yun, uh, ano pang sasabihin ko?
Um, dito sa amin yan, uh, mausok pa kasi mayroong uh, wildfire sa forest fire sa may Kelowna. Kelowna, oh. Uh, sana naman ligtas yung mga tao doon uh, at nasa mabuti silang lugar dahil in-evacuate sila. Ang layo dito is three hours sa amin. So yon, medyo nakakaawa rin. Uh, but God is good. Uh, wala naman nasaktan sa kanila. Wala pa akong nababalitaan. Pero ewan ko lang sa news. Pero narinig ko okay naman sila kasi nakapag-evacuate ng maaga. Yun. At shoutout sa mga kaibigan ko sa Winnipeg. O, sandali lang po. Yun, mga bossing, mga idol, mga brother. May kumatok kasi kanina yung kapitbahay namin na nag, nag caretaker dito sa building. Binigay niya yung remote ng garage namin kasi nasira yung sa akin, pinalitan niya. Kaya yun. So, okay. Saan na tayo sa kwentuhan? Ah, yun. Ah, nabanggit ko yung sunog dito. Sa ngayon, okay na lang. Okay na. Usok-usok na lang. Mausok pa rin dito. Oh. Nasa news yata, ano na, okay na yung sunog dun. Forest fire. So, ngayon, ano na ngayon? Ah, mainit pa rin. Next month, September, medyo lalamig na ng konti. Fall na. Autumn, sabi nila. Okay. Kaya yung mga nasa Pilipinas na kababayan ko, mga ano, uh, ingat-ingat kayo dyan na kung mainit man sa inyo, uh, inom kayo ng maraming tubig para hindi kayo ma-dehydrate. Ah, dito naman mainit nga, kaya panay inom namin ng tubig, thirty-three kanina. Pero pag gumagabi na, medyo okay na, malamig na. Pag, tsaka pag umaga. So, yun. Check muna natin yung niluluto natin na tahong. Kung okay na, para lagay na natin yung dahon. Dahon ng sili. Ayan. Ay, hindi pa. Lakasan natin ng konti yung ano. Ayan. Let's go. Dito tayo.
Ayan. Kabeli. Idol ko yan, Kapampangan. Lagi kong pinapanood, tsaka yung Harabas. Yan. Si Inags. Si Rice. Si Carino. So, shout out sa inyo. So mga brother, lagay na natin yung ano, dahon na sili, hinarvest ni Missus Ang dami. Pinudpud niya yung ano ko. Yung dahon ng tanim ko dun sa, sa ano ko. Farm. <laughs> Hindi naman farm. Tapos kuha tayo ng ano dito, sili. Alam ko meron ako sili dito eh. Yung pang sinigang. Yung pahaba. Yan, ito. Tapos ito. Yan, dalawa lang pwede na. Ito, dalawa. Lagay na natin. So, takpan na natin and then, that's it. Maya, luto na yan. So, maraming maraming salamat sa mga subscriber ko at saka yung mga nanonood. Kung hindi pa kayo makapag-subscribe, pwede pwede pa po. Chocs T V. At uh, paki-like and share. Pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga aking video na ina-upload. Okay, maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless.